Hello, hello, hello! Ayan. Ngayong umaga, araw ng linggo, uh, mag-exercise po tayo. Ayan, magandang sikat ng araw. Alas otso, alas otso pa lang ata. Alas otso pa lang po ngayon. So, mag-exercise po tayo. Ah, uh, uh, walk, walkathon. Tapos, sasayaw tayo sa loob. And, and then nga pala, may in-order po ako sa job, sa Shopee. Susubukan, ipinapatry sa akin, subukan yung pulley, yung, yung ginaganyan po, yun po. Kasi may nag-comment po sa Facebook, try ko daw yon gawin. So, nag-order na ako kahapon sa, sa, sa Shopee po. Ah, uh, tsaka yung dito, yun, pang-ipit sa balikat, and then tsaka sa, sa paa, inilalagay po sa paa. In-order ko po yun, tatlo. Kaya, malapit na ako magkaroon. Sana mag, ma, sub, ma, masubukan ko rin kung paano, kung paano, sana nga, sana nga eh, effective yon. Pero ngayon, for the meantime, ah, uh, walkathon muna tayo. Exercise. Okay? Tara na po. Walkathon.
Ayan. Ayan. Sasayaw po tayo. Ganito po, sayaw ng cha-cha. Pinapractice ko para sa left and right. Para po sa kaliwa't kanan, kaliwa, kanan kong paa. Yun, baka sasanayin ko na po talaga. Mukbang. Tingnan niyo po. Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. One, two, three, four. One, two, three, and four. One, two, three, and four. One, two, three, and four, and one, two, three, and four. One, two, three, and four, and one, two, three, and four. Turn left, turn right. One, two, three, four. One, ten, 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 ten. One, two, three, and four. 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 <laughs> Ayan, kapagod. Ayan po. Nakapag-exercise, nakapag-zero tayo. Sunod naman, yung uh, uh, higa. Kailangan ma-practice.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Next. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ay. One, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan po, tapos na tayo mag-exercise. Nagawa natin ang walkathon, dancing, and yung exercise, yung pangatlo, yung ating mga paa. Ayan. And maraming maraming salamat po sa sa mga sa, sa mga nag-subscribe po ng ng video ko po ng YouTube. Maraming salamat. Ayan. Pinapasalamatan ko ang lahat ng na, lahat ng followers at saka subscribers ko. Sana wag po kayong magsasawa. Hayaan nyo po uh, yung yung stroke ko kasi nag na ano eh uh, pagsusumikap pagsusumikapan ko palo, palalong pagalingin ang sarili ko kasi wala wala, wala naman pong ibang tutulong sa akin kundi ako lang din. Kaya nga sabi ng ibang stroke, ano, magtiis, magtiyaga para din naman para naman sa am, sa amin yung gagawin namin. Ayan po. And maraming pong salamat. Bye-bye!